Oo, oo, oo.
Kumbatsero. Kayo na ang mamimili ng property, hindi kayo ang magbebenta ng uh, ng lupa ng Maynila.
Oo. Bakit? Meron, meron ka bang kilala na nagbebenta ng lo?
Hindi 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 ninyo gama uh, hindi hindi na mangyayari yung ginawa nung uh, nauna sa inyo na ipinagbebenta ang uh, napakarami.
<laughs>
Ang dami pala niya, kumbatsero.
Na?
Nakuha ko itong uh, listahan.
Ha?
Ito may Divisoria.
Oh, oh, yun sa uh, mall.
Sold.
Oh.
Oh, Harrison Plaza. Paco Public Market.
Harrison Plaza, yung uh, tabi ng uh, Century Hotel.
Oh. Ng uh, Century. Oh.
Oo.
Paco Public Market.
Aha.
City College of Manila.
Aha.
Quiricada Fire Station.
Mm-mm.
Uh, Sases uh, Basketball Court sa San Andres daw ito.
Oo.
Ospital ng Maynila, yung original building.
Oo.
At saka old uh, P N B building.
Oo.
Lahat daw pala yan eh, naibenta na ni ano noon, ni Mayor Cois.
Ito. What?
Total of sixty-five billion pesos uh, na ari-arian ng Maynila na naibenta.
Mm.
Nako, oh, eh, nako.
Mm.
Eh nasaan ito? Nasaan ang mga napagbentahan ito?
Oo. Saka normally kumbatsero, yan ang yan ang laging nasisita sa gobyerno.
Oh. Yung uh, uh, para magbenta?
Ubos na, sagad na sagad ka ba para mag-dispatch ka ng ng uh, gamit mo?
Uh, oh, gipit gipit ka ba?
Parang gano'n, no? Sa bahay, ano?
Bakit ka ba't ka nagbebenta ng mga ari-arian, mga gamit mo?
Oo, mm. Uh, uh, uh,
Eh idinahilan dito pandemic.
uh-huh.
Pandemic. Kaya lang, tingnan niyo, sa buong pandemic, sinong sinong uh, local government ang nagbenta ng uh, katulad ng mga properties?
Ganon. Hmm. Hmm. Halimbawa, Makati,
Oh, nagbenta ba ang Makati?
ang uh, Mandaluyong, ang Quezon City, oo.
Ang Mandaluyong, ang Quezon City? Eh lahat naman sila eh, nag, uh, nag, uh, nag oh, at nagbigay ng tulong sa mga kababayan nilang uh, nahirapan sa panahon ng uh, ng lockdown, sa panahon ng pandemic.
Dumaan sa pagsubok ng pandemic. Mm-mm. Oo. Mm. Mm.
Eh bakit ang uh, may, tanging, bukod tanging ang uh, Manila lang ang nagbenta ng ganyang karaming uh, mga properties?
Ganon, ha? Mm. Uh, magkano uli yung total?
sixty-five billion pesos.
Dapat dapat pala ma matanong natin si uh, Yorme dyan, ano?
Oh, Yorme.
Oh, Yorme, maganda morning!
Ah.
Katonying at Ka-Jerry. Anthony Taberna, Jerry Baja, ang samahang pinatibay na ng panahon. Dos por dos. Dos.